Guilty ang hatol sa limang pulis na sangkot sa pagpatay kay Jemboy Baltazar. Si Jemboy ang binatilyong napagkamalang murder suspect sa isang operasyon ng Navotas Police. Sa hatol po ng hukuman, acquitted o pinawalang sala si Police Staff Sergeant Antonio Bugayong na napatunayan pong hindi umano bumaril sa naturang biktima. Guilty ho naman si Police Staff Sergeant Jerry Maliban dahil sa baril niya ang galing sa ang umano'y tumama kay Jemboy. Yun nga lang, ibinaba sa kasong homicide ang kasong murder laban kay Maliban. Ibig sabihin, kahit guilty siya ay mas magaan ang kanyang pagkakabilanggong kaparusahan. Nasa 4 hanggang 6 na taon lamang ang pagkakakulong at multang aabot sa 100,000 piso. Apat naman sa mga pulis ang guilty para po sa kasong illegal discharge of firearm. Yan po sina Master Sergeant Roberto Balais Jr., Staff Sergeant Nico Pines Esquilion, Corporal Edward Jade Blanco at Patrolman Benedict Mangada. 4 na buwan at isang araw lamang ang kanilang kaparusahan. At sinasabi daw po na nakapagsintensya, itong pong sentensyang ito ay kanilang napagsilbihan na matapos silang makulong. Napagkamalan kasi na murder suspect ang naturang biktima at umano'y tumalon sa tubig at doon siya niratrat ng mga pulis. Dagdag pa ng korte, bagamat napatunayang may kapabayaan ang mga pulis sa lehitimong operasyon, ginampanan lamang daw nila ang kanilang tungkulin. Hindi pa rin po napatunayang nagsabwatan daw ang mga pulis para patayin si Jemboy. Iginagalang daw ng PNP ang hatol ng hukuman pero para sa pamilya Baltazar, hindi sapat ang naging desisyon ng korte.
Siya po 4 na taon lang siya makukulong, yung anak ko habang buhay nang wala. Pinagtulong-tulungan nila yung anak kong barilin. Tapos ano, ganun lang, makakalaya lang sila. Sana maramdaman nila nila nararamdaman ng pamilya ko ngayon na sobrang sakit ng pagkawala ng anak ko.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.